Sobrang nakakadurog ng puso kapag ang isang magulang ay sinisigawan ng kanyang anak. Sana maisip mo man lang ang sakripisyong ginawa mula nung ikaw ay isilang, mula nung mag-aral ka at hanggang matapos ka, kahit minsan nagkakamali sila. Wala tayong karapatang mga anak na ipahiya sila at sigawan ang ating mga magulang. Kung hindi mo sila kayang mahalin, kahit respeto lang, ikatutuwa nila yan. Tapos pag nawala sila, iiyak-iyak ka. Hindi na nila maririnig ang mga sorry mo. Hindi na nila makikita ang mga luha mo. Kaya habang nandito pa ang mga magulang mo, may pagkakataon ka pa para ipakita sa kanila ang pagmamahal mo at respeto mo sa kanila. Dahil pag nawala na sila, hindi mo na maririnig ang mga pangaral nila, hindi mo na mararamdaman ang mga pagmamahal nila. Ano man ang mga pagkakamaling nagawa nila, magulang pa rin natin sila. Sila yung mga instrumento ng Panginoon para tayo ay mabigyan ng buhay dito sa mundo. Pero ang talikuran mo silang mga magulang mo, yan ay napakalaking kasalanan sa Panginoon. Yan ang tatandaan mo.